Hi, hello! Magandang araw mga ka-fighters. For today's video, mag-DIY ako ng saingang bakal para sa ating mga dirty kitchen. Actually, may video na ako noon dati, pero nag-request si RJ Rivera na ilagay daw ang mga sukat sa ating mga bakal na ating gagamitin. At shout out sa iyo, RJ Rivera, andito na yung ano mo, concern mo o request mo. Lagyan ko na ng mga sukat yung bakal para may idea naman tayo. At shout out sa lahat ng mga subscriber. At sama-sama tayo ngayon sa aking pag-DIY ng saingang bakal para sa ating mga dirty kitchen. At let's go!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from
So, yun mga ka-fighters, ito na yung bakal na pinutol ko. Yung gagamitin natin dito sa ating saingang bakal para sa ating dirty kitchen. Ito pala mga ka-fighters is 16 mm yung ginagamit ko. Nung dati kong ginagawa, nung una kong video is 12 mm lang yun, yung ganito. Pero ngayon, 16 mm na yan. Kinakating ko yan, yung haba nito is 1 meter. Tapos binibend ko dito, yung bend dito is 15 cm. Hanggang dito, yung pinaka-stand na niya. Ito yung pag ipatayo na natin, 15 cm yung taas niya. Kibali dalawa yan. Tapos nagputol ako ng 20 mm at 20 cm. Para dito yan, lalagyan natin ng sa ating kaldero. Kibali dalawang ano to, area, dalawang span yan. Tapos nagputol din ako ng 10 mm para sa gitna kung mag-ihaw tayo ng isda o karning baboy. At ito naman, ito yung pangharang natin dito sa bawat kanto. Yan, makikita natin yan kung saan ito natin ilagay o gagamitin.
Yan, ito na yan. Yung haba nito pala is 20 cm. Pareha lang yan dito sa ating 10 mm. Kasi yung lapad sa ating saingan is 20 mm. Tamang-tama lang yan. Ito pala yung gamitin natin. Mayroon tayong welding machine para makapag-welding tayo. Okay, umpisahan na natin pag-welding. Di bali itong gagawin natin ngayon mga kapighters sa saingang bakal, pinaka-basic lang to nga gagawin. At itong ginagamit namin kabilya is mga scrap na lang yan. Mga tira-tira sa aming ginagawa dito. Kaya ito yung gagawin kong saingang bakal yan. Mga basic, hindi na gaano itong ginagamit dahil mga high-tech na tayo ngayon. Mga gasol gamit na mga use oil pa na mga lutuan na ginagamit. Ito, magagamit natin yan pag mayroong malaking handaan tulad ng pista, birthday, dahil malalaking kaldero ang gagamitin. Okay, mag-welding na tayo mga kapighters. Mag-umpisa na tayo welding.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly.
Okay mga ka-fighters, tapos na ang ating bakal sa saingan. Yan, ito na yon. Ito yung sukat sa ating lagayan ng kaldero, 20 cm. Ganun rin din sa kabila. Yan, yung height natin is 15 cm or 14. Yung height natin dito, 72 cm. Dahil 1 meter yan galing dito. Tapos nakabaluktot tayo dito. I-bend natin para sa taas ng ating saingan, 15 cm. Yan. Ipunturahan pa natin yan mga ka-fighters. Yan, ito na yun. Pinturahan natin para mas maganda siya tingnan. Yan, isprehan natin ang Pylox mga ka-fighters. Itong ating ginawang saingan na bakal para mas maganda siya tingnan.
Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Okay mga fighters, ito na yung nagawa natin, na pinturahan na natin. Kibali itong maliliit na mga bakal nilagay natin dyan sa kibali sa kanto. Ito yung pinaka-stopper sa ating kaldero kung maglagay tayong maliliit na kaldero para hindi lumusot dyan. Yun ang purpose nito. Tapos dito, pwede tayo mag-ihaw ng isda, karning baboy, o kaya pag makaluto na tayo dito, pwede natin ilagay ang kaldero dito. Yan, 10 mm lang yan. Yan, ito na yung natapos natin mga ka-fighters. At shout out kay RG Rivera. Ito na yung request mo na mga sukat. Dibali, kayo na lang bahala kung anong gusto niyong haba or laki ng kabilyang gagamitin niyo. Pero sa akin, ito yung ginagamit ko, 16 mm, para mas matagal masira. Okay, yan na. At hanggang dito na lang ating video. At salamat sa inyong panonood. Sana may konti kayong natutunan dito. Paggawa ng DIY bakal na lutuan para sa ating dirty kitchen. Okay mga ka-fighters, hanggang dito na lang ating video. Yan ang ating natapos. Thank you for watching. Bye-bye.